Hello po, Great Life Mindset mga kapisi. Ito po, nag-i-start na po akong gumayak na mag-deliver, Dabarkads. Siyempre, bago po ako mag-deliver, maglalagay muna ako ng Glutalite Toner, Dabarkads. Pwede po pala to sa mga buntis, Dabarkads, yung ating Glutalite Toner. Ayan, yan po yung ating Glutalite Toner. At saka yung ating Glutalite Lotion. Safe po siya sa mga buntis, Dabarkads. Kaya wala po kayong tigagal dyan, Dabarkads. Iyan kasi ay may SPF 45 at SPF 20, Dabarkads, yung ating Glutalite Lotion, no? Pati din po yung ating Glutalite Cream. Siyempre, magayan, mag suklay-suklay. Siyempre, yan, naglumalaki na po yung ilong ko, Dabarkads, no? 7 months na mahigit yung aking tummy. Siyempre, gagamit ako ng Glutalite Cream. Yan po ay ang ating Glutalite Cream ay may botanical extract and glutathione in AHA. At may SPF 45 po siya. Siyempre, pag naglalagay po tayo ng Glutalite Cream ay hindi po pababa. Ayan, pataas, pataas, lagi po pataas. Ayan, Dabarkads, no? Para hindi tayo maglawlaw ang face. Siyempre, Dabarkads, pag naglagay tayo ng Glutalite Cream, maglalagay din tayo ng Glutalite Foundation. At ayan po ang Glutalite Foundation natin ay may SPF 20, Dabarkads, at may Glutalite AHA and Botanical Extract, Dabarkads, no? Yan. Tingnan nyo, Dabarkads, kahit buntis ako, wala akong tigyawat kasi alagang Glutalite po tayo. Ako, Dabarkads, gumagamit ako ng White Dove Cologne, yan, Kisses, kasi ayoko na matapang na cologne, Dabarkads. Siyempre, magagayak na ako, yan. Habang nag-vlog ko po lahat ng mga ginagawa ko, Dabarkads. Yan po, Dabarkads, yan po, i-arrange ko na po yung mga di-deliver namin, Dabarkads, no? Yung iba nasa motor na. At syempre, kasama ko po sa pagde-deliver ang aking hubby. Yan, si Kalbo. O, diba? Ayan po, Dabarkads. Ayan, prepare ko na po yung mga dadalhin ko, Dabarkads.
Suklay muna tayo. Suklayin. Alis agad kasi ay suklay tsaka Usog ka mo doon, hindi ako makakausog. Sige. Suklay tsaka kamba. Sa, ano, doon sa pinagpupunta natin, doon sa looban, pagkatapos ng camp, ng school. Ay, dito. Sa, ano, sa natin.
Tapos sa simbahan, o sa kanto, lang.
Yan po, start na kami mag-deliver, Dabarkads. Yan po pala papunta sa amin at papunta sa Camba, Dabarkads, no? Yan, Dabarkads, kahit maraming bako-bako, kulang na lang ihuhulog ako ni Kalbo kasi sa sobrang bilis niya mag-drive, o diba? Nakuha ko po nag-labor sa pag-drive niya, Dabarkads, maraming bako-bako, o diba? Ayan po, Dabarkads. Mukha lang akong tanga kasi kaka-vlog ko, Dabarkads. Yan ang papuntang Camba po, Dabarkads. Yan yung tulay na bako-bako. Ayan, medyo maganda na po papunta dito. Ayan ang aming pinagmamalaking bundok Arayat. Yan, Dabarkads. Pasyal po kayo dito sa Arayat, Pampanga, Dabarkads. Yan ang bundok namin, napakaganda. Yan po yung aming Purok 1, Camba, Arayat, Pampanga, Dabarkads. Yung dati kong tinitirahan yan, yung sa bayaw ko yan, Dabarkads, yung mga pinya yan. Yan, baka makita si ex, o diba? Alam niyo po, Dabarkads, nung panahon na may asawa pa ako, yung asawa ko pa yung ex ko, ayan, na dinadaanan namin na yan, nilalakad ko lang po yan, dala-dala ko po yung mga PC product, tsaka Avon, dala-dala ko. Naglalakad lang po ako. Tapos nung nakaipon-ipon na po ako, nakabili po ako ng bike. Ayan, naka-wheeler na ako. Nilalakad ko lang po yan. Tsaka yung may wheeler na po ako, nilalako ko po lahat ng mga items ko, no? Na 2009 pa. Kaya matagal na po ako nagde-direct selling, Dabarkads, kaya marami akong mga suki. O, diba? Masarap kasi na maraming suki, Dabarkads, na nagkakaroon ka ng maraming kaibigan. Yan po, naligaw-ligaw pa ako, driver namin eh, driver ko masyadong hot, o diba? Ayan, doon. Doon po yung pala yung ano namin, o diba, ulyanin na si Inot, so diba? Ayan po, andito na kami sa sisi ko.
Sis! Sis! Ay, yayamanin ko na yung plastic bag. Aray ko.
Ay, sila pa din magtabuhan mo tulad. Sisa. Dala sa 495 na ay anak magkara 449 449 eh. Kalas, anyways, may pala ako dito. Aba. Yan. Thank you, sis. Wala ko. Thank you, sis. Oh, 36 thank you, sis. Yan, din naman tayo sa isang ganyan.
Nahulog yung sombrero.
Sige pa, sige pa. Sige pa, doon pa, ulit, doon, doon. Yan, tawid ka dyan. Dito. Ano yung plastic lang? Ay, yan na pala. Kaya, Lucy! 290. 290. Lucy. Labi, pero muna ako 10. Ayan ay. Ito. Wala pa ako dito. Ito. Thank you. Sa banyo na tayo. Thank you po.
Yan po, papakita ko sa saan papunta sa amin dati yan. Diyan po papunta sa amin dapat kasi no. Makita niyo yung ex ko.
Sa banyo dun sa may overboard doon kay Ate Che.
Yan po, papunta na po kami sa aking suking yayamanin din.
Ibiyo. Oo, doon sa taas. Ba't doon tayo nag-deliver? Saan tayo? Dito na. Sana turuan ni Pani si Samuel Drive. Parang may driver. Mga bata sila. Kaya road trip. Ibang pala. Ganda ng tindahan natin, Che, ah. Che! Ano yung plastic lang? Aray ko, aray ko. Wala kang ano? Che! Yan, ganda ng tindahan mo, ah. Ay, <laughs> ganda ng tindahan mo. Yan, oh.
Ay, apat, apat. Magkano nun?
580.
Yan, ito lahat.
Oo. Gusto mo yan, love? Ha? Anong chichirya? Anong chichirya gusto mo? Bida sa chichirya. Ano gusto mo? Pili ka dito. Yung driver ko, go. <laughs> Buti may tayo. Oo nga. Buti wala nga siyang daan eh.
Aluan.
Ano? Ano gusto mo dali, oh? Ano gusto mo? Ha? Tortillos? Wala na tortillos sa'yo, no? Pili kayo, no? Ayun, mga chichirya.
Mobi, Mobi na lang daw malaki. Naku, hindi kami nagsusoft drinks, hindi kami nagsusoft drinks. Ano, maliit na lang? Wala bang malaki? Ano? Ayan, gusto niya? Magkano yan, tayo? Ha? 25. Ay, hindi kami nagsusoft drinks, sayang lang yan. Ay, salamat. Ay, ma'am, ano na to? Sa Ibon. Beautiful. Ay. Che, salamat po. Kami sa susunod na destination. Ayan, dito na kami. Dito na po si Kalbo, yung si Kalbo. Yun. Bili tayong buko. Dito kami sa last. Avon. Ayan. Si Arlene. Dito naman kami sa destination.
Hindi ka na ba? O yung
May personal collection. Dito naman kami. Dito naman kami sa Avon. Avon, Avon. Bye. Bye, Avon. Lubos. Ayun na. Mga kasawa ni Ma'am Irene Spin. Avon naman kami. Ayan. Aray ko. Sa Avon, iilang ako.